So, ayan guys. Yan boy, bili sila ng pain. Ngayon lang kasi kumalma dito sa amin. Ngayon lang lumit yung mga alon guys.
Aba, ayaw pa yan, ma.
Ayan, asobe.
Oh, kukuha na sila, oh. Ayaw pa.
Yan, kukuha na sila ng pamain sa lapo. Pain sa kitang guys. Titingnan natin yung mga huli ng lambat. Titingnan natin ang pinagkakaguluhan. Ito, pinagkakaguluhan.
one thousand fifty.
Aso ni Bebe. Ito guys, nakakahuli dito si Moy Moy guys.
Guys, ito, tagal-tagal daw niya, guys.
Ito. May nahuli na ba? Idol. Nasaan? Tingnan natin ang huli ni Idol.
Isa pa lang.
Nasaan ba?
Ilan pa, ilan pa, tatlo pa.
Hmm? Bagaong.
Altan.
<clears throat> Bigit ba sa'yo dyan may ano?
Hoy, yun, humingi ka pa main.
May asobe?
Lilian! Hello?
Guys.
Ito maganda karga.
Guys. Aso ni Bebe.
Bagang ko, ha?
Ano ba naman yabang game? Sasama ko sa bagaw ko, may bagaw ko doon.
Oo, oh, yun, yun.
Grabe lang, ganun eh.
Sana may pambaksiw pa.
Ah, ganda-ganda ng higit eh.
Yan, nasira tuloy pangangawin ng mo eh.
Doon ka sa batuhan. Ay, dahil na ba? Oh, kalapate. Ito na guys. Nakahuli na si Moy Moy. Ba.
Napalagyan pa sa bagaw.
Ayun, nakabili na sila ng pain guys. Hindi pa tayo nakakapag ano, ayun pa yung ating mga bangka.
Just iuwi na lang natin yan, ating abubuhay niya.
Nakaano pa. Wala pang katig. Mamaya magkakatig tayo. So, ayan na lang guys. Yan muna ang ating update.